Governor, itong mga ilang bayan po natin dito po sa ating probinsya, ang bayan po ng Santa Cruz, ang bayan po ng Torrijos ay nagdeklara sa ilalim ng General Community Quarantine at may mga ilang mga lugar na idineklara naman po sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine. Governor, kung sakali pong magdeklara ang ilan pang mga bayan, for example, ang tatlo doon sa limang bayan natin dito sa ating probinsya, yun po ba, Governor, ay automatic na maaring ideklara na ang buong probinsya ay sa ilalim din ng General Community Quarantine dahil nakikita po natin yung nakakaalarmang pagtaas ng mga na kaso ng COVID-19 sa lalawigan?
Nag-discuss po kami nung Lunes ng ating mga doktor dito. Ano po, kasama nga po si Dr. Rachel Garcia, si Dr. Jerry Caballes, ang ating Provincial Health Officer, at saka yung anim pong ating mga Municipal Health Officers. At yun nga po ay malamang maghihigpit na po tayo at bukas po ay mailalabas po natin yung amended na executive order o bagong executive order na ay malamang po ay bumalik muna po tayo sa GCQ itong natitirang second half ng August. Ano po? Ang diferensya po talaga sa GCQ at saka MGCQ ay yung pong mga mass gathering. Ano po? Yung pong mga meetings sa outside the residence ay ililimit po natin yan dahil po nakikita natin yung pag malawak po ang mobility ng tao at palaging nasa labas o maraming activities, yan po pinanggagalingan ng infection. Ano po? So yan po at yung sa mga social gatherings ay malamang pong maghihigpit na po yan. Pero yung sa religious activities or gatherings naman po, ay bababa po yan sa 30% mula po sa 50% na talaga pong nakalagay sa MGCQ or Modified General Community Quarantine. At yun nga po ay si Bishop Junie Maralit naman po ay nag-announce na po niyan na binaba na po sa 30% yung venue capacity sa mga simbahan. Ano po? Of course, yung curfew po ay maghihigpit po tayo dyan, mga kababayan, dahil nga po habang pong ang tao ay gumagalaw at nakikisalamuha sa iba't ibang tao, ay lalo pong ang laki ng posibilidad na mahawa, lalo na po itong ina-assume po namin na Delta variant. At sabi nga po nila, kung dati mahahawa kayo pagkatapos ng 15 minutes exposure o ganyan, Sa Delta variant daw po, minsan seconds lang po ay maitatransmit sa inyo at ganun ka-deadly. At tignan nyo rin po, ay kung titignan nyo po yung ating positive, no, yung mga active cases, ay mga 41% po dyan ay asymptomatic. May hindi nyo alam na carrier pero ay positive or infected. Yung 56% po naman doon sa ating mga active cases, ay yan po yung mild, ano po. So, ang natitira po talagang delikado, yung 3%. Ayan po yung mga hindi nagre-report ng simptomas. Ano po? Yan ang findings po namin. Kaya uulitin po natin, mga kababayan. Basta po may simptomas, mag-report na po kayo. Ano po? At yan ang importante. Yan naman pong ating residents na nanggagaling po dito at lalabas panandali at may mga importante lang lakad, ay binigyan po natin ng 4 days yan. Ano po? At dapat bumalik na, kundi mag-antigen test na po. At yan pong mga lumalabas na yan, yung ating returning residents, ay malalagay po yan sa mahigpit at thorough na medical examination. At ang napag-usapan po, pag meron po kayong flu-like symptoms, ano po? Yan ay malamang ay malalagay po kayo sa quarantine at ilalagay po kayo dito sa ating mga isolation facilities. Hindi po pwede yung home quarantine na, mga kababayan, dahil nakita po natin doon nagkakaroon ng hawahan. Ano ho? So yun lang po, basta nakita po doon sa pagbalik nyo, kahit po nag-antigen test at negative, kung doon naman po sa medical examination ay lalabas po na may symptoms kayo, yung flu-like symptoms, kahit po ubo o sipon o yung pananakit ng dibdib at yung nahirapang huminga, lalo na po yun, ay malalagay po na kayo talaga sa quarantine ho. Kaya sinasabihan ko na po kayo, maaga pa po, ay kung talagang wala naman ho talagang rason na importante para po kayo lumabas, ano po, eh magtigil na muna po tayo sa ating bahay-bahay. Alam niyo naman po sa Modified General Community Quarantine at lalo po doon sa General Community Quarantine, pwede lang po talagang lumabas kung mag-a-access kayo ng essential goods and services. At yung 18 and 15 and below at yung 65 and above ay hindi ho talaga pwedeng lumabas. Maghihigpit po tayo ngayon. Ano po? Yun pong above 65, pwede hong lumabas kung siya lang yung pwedeng kumuha ng goods o bumili ng goods or services. Pero ito po hihigpitan natin at talaga pong medyo hindi magandang sitwasyon ngayon, mga kababayan.
Linawin ko lamang po, Governor, ano, inaasahan pong bukas eh meron ilalabas na executive order para naman po susugan yung current na executive order natin, Governor.
Opo, ilalabas po natin yan. Pero para po naman na alam ng ating karamihan o halos lahat dapat ng ating mga kababayan ay magiging epektibo po naman yan ay sa August 16 na. So itong ating paghihigpit na GCQ ay titignan muna natin yan ng mga 2 linggo at titignan po natin yung developments, kung yung pong mga measures na igagawin ng ating mga municipal health officers at mga doktor, lalo po galing sa DOH at sa ating provincial health office ay maging epektibo, maaari po naman nating luwagan ulit. Ano ho? Pero ganyan po ang sitwasyon, alert level 3, alam niyo naman sa Metro Manila ay ECQ pa ho. At kaya po yung travel talaga ay wag munang gawin sa pansamantala. Kung hindi po talagang napaka-importante, katulad po for medical reasons, ganyan po, yan talaga pong pwede.